Hi everyone, good evening. Uh, andito naman po ako para magbahagi ng mga salita ng Diyos. Ak- uh, ayon sa Hebreo ten verse twenty-four, ug tagdon nato ang usag-usa aron sa pagpalihok sa paghigugma ug sa mga maayong buhat. Dili pagpabaya sa atong panagtagpo ingon sa gipaagi sa uban, apan pagdasig sa usag-usa ug labi pagayod samtang nagakakita kamo sa adlaw nga duol na. So, in meaning po, in English, this passage emphasizes the importance of actively encouraging one another towards love and good works, and also highlights the need to, the, to not forsake gathering as a community, especially as the return of Christ approaches. Okay, para masabtan po ninyo, mga igsoon ko, mga kapatid. So, ako ang i-elaborate. Ang relihiyosong mga teksto nagpatin-aw nga ang Dios nagpadayag sa katapusan aron sa pagpalihok sa mga tawo nga mahimong matarong, maghinulsol ug mangandam alang sa katapusang paghukom, nga nagpasiugda nga ang katapusan dili kinahanglan ang kalaglagan sa planeta kundili ang katapusan sa presenteng sistema sa tawhanong katilingban. Kini nga kahibalo nagsilbi usab nga ilhanan sa hustisya ug kaluoy sa Dios nga naghatag og katapusang kahigayunan sa mga tawo sa pagdawat sa maayong balita sa gingharian, sa dili pa ang tawhanong pagmando pulihan sa gobyerno sa Dios. Amen po. At yan lamang po nagtatapos ang pagbabahagi ko ng mga salita ng Diyos. I hope po may natutunan kayo. God bless everyone.